Magandang araw, mga kaibigan. Ito, pag-usapan natin ang mga problemang kinakaharap ni Camille Villar ngayon pagkatapos siyang magpa-endorso kay VP Sara. Ito, sa Balita Post, 1 hour ago. The Commission on Elections Committee Counter-Give announced this Tuesday, April 22, that they will impose a show cause order to senatorial candidate Camille Villar because of the alleged vote buying that she was involved in a gathering in Imus, Cavite. Yan o. Camille Villar. Camille Villar hahainan ng show cause order dahil sa umano'y vote buying in Cavite. Okay. Bring it on. Mga comments. Shell Andrade De Leon. Si Congressman Danis Fernandez nagbibigay ng pera dito sa San Pedro, Laguna. Huliin niyo din siya. Okay. Jordan Jones. Dahil inendorso siya ni VP, kaya siya gawan ng issue. Wala namang ganito <laughs> nung di pa siya ini-endorso ni VP. Di ba? Klaro kayo? Just I, sabi niya, nabad trip ang Team Alcancia, kumampi sa <laughs> iba. Ses Cecil, pero kung nasa Alcancia pa yan, sasabihin ng Comelec, hindi vote buying yan. <laughs> Karen Lau, this is actually the norm now. If you are in any way associated with the Dutertes, gigipitin ka. If I am a Villar with all my money, maghihiganti ako. Correct. Hindi nila basta-basta tatakutin ng mga Villar. Matagal na yan. Nakaugat na yan sa politika. <laughs> Mark Villa, huwag ka na kasi umalis sa alyansa. Yan, kinakana-kana. <laughs> Monde Ginon, sinimulan na ang panggigipit. Dito pa lang alam na natin na hindi neutral itong Comelec. Yan Sans Rolls, bakit walang aksyon kay Stella, Quimbo at Luistro? Yung si Duke, bakit walang aksyon? F. Alian Truste, panggigipit naman yan dahil Duterte alay. Jared Garcia, alam namin reason kasi na kay Sara na siya.
Pari Lando, noong member ito sa Alyansa, walang ka-issue-issue. Kahit sino pa man ng Alyansa member ang lilinis. Tahimik yung Sotto, Lacson, Binay. Haha. Payapang. Ton Apolinario. Buti pa yung ayuda, legalized vote buying, kaya dapat illegalize na ang korupsyon. Dante Zabat, Comelec, magsample na kayo ng i-disqualify na kandidato. Uunahin nyo na si Camille Villar kung meron kayong ebidensya. Fritz Vidal, ganti ng alyansa na nang iwan sa kanila, magkakaroon ng isyu ng buhay at pamilya. Nice Nice Urdaneta, bilis makahain. How about those candidates na harap-harapang namimigay ng pera sa mga rally nila? Ha ha ha, huwag masyadong halata, Comelec. Marco Paolo, kalaban na kasi ng alyansa, ganon. Bayon, Comelec. So, ito, mayroon ding post si Krizette Laureta Chu tungkol dyan sa parang panggigipit na sa mga Villar. Ito, Kipi Chu, 34 minutes ago. Guys, what's happening? Sabi niya. Malacanang's Claire Castro yesterday blamed Cynthia Villar for rice tariffication law. 3 years after they promise they will make rice 20 pesos per kilo. Oh, yan na naman, tinitira na si Senator Cynthia Villar. Congressman Jay Khonghun suddenly post that he blames Manny Villar's Prime Water for bad service and promises a congressional hearing years after Prime Water's problems have troubled subscribers. Comelec today announces it is issuing a show cause order to Camille Villar for alleged vote buying. But there are videos on the internet where certain politicians are seen blatantly, blatantly giving away money. Pero ayuda daw yun, which they still don't have a right to distribute as politicians should be hands-off with DSWD money. Guys, what's happening? Parang enemies of the state ang mga Villars today. Di ko magets. Anong meron? Kumusta si Mark? Tahimik lang?
Only 2 weeks ago, the Villars were allies, favored. Walang problema ang Prime Water 2 weeks ago. Walang problema ang rice tariffication law. Camille could do whatever she wanted when she was campaigning. Guys, any idea? May naapakan ba ang mga Villars na nuno sa punso? <laughs> Or may naputol ba silang puno sa Samar sa bahay ng queen ng mga taga-Biringan? <laughs> Ay, nako. So, ganyan talaga ang politika sa Pilipinas. Pag there are no permanent friends, there are no permanent enemies. So ito, it's a calculated risk. Alam ng mga Villars, sa tagal na nila sa politika, alam na nilang mangyayari sa kanila ito, nagigipitin sila. At ito, I believe handa ang mga Villar na sasagutin ang mayan. Maliit na bagay lang yan, yung alleged vote buying. Kayang-kaya nilang depensahan ang kanilang mga sarili. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is tinutulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig sa Bukidnon. Panoorin nyo ang video na ito.
So gadali-dali na gid si kuya kay ulan na karon. Gadali-dali si kuya nga ulan kay at least daw nga natagaan og yero og makaatop na siya.
O karon ate, kuya, unsa inyong maistorya o nga nindot na kayong inyong atop oh?
Akong ka istorya nga salamat kay sa Ginoo ug nagtan-aw sa video nga nahinabangan ko kuan ato kay problema man gud mi kung magulan kay
Di na gyud mi kalungag.
Di na mi kalungag kung kuan kay ulan man. Ug bisag karon nagabot man ang sin, so ang among atop nagabot man, so balag ulan nagatop gyud ko. Kay nagpasalamat ko nga na ako'y atop. Daghan kayong salamat sa mga tabang. Hinaot nga magpadayon ang tabang kay ako naglipay ko nga ninabangan ko.
Oo.
Hinaot nga magpadayon kay napay nagkinahanglan nga parehas nako nga nagkinahanglan og atop kay lagi buslot ng ilang mga atop.
Oo. Sige, salamat kayo.
Salamat kayo. Daghan kayong salamat.
Oo.